Happy babies! Today is day thirty-six of three sixty-six, year twenty twenty-four. Yun ang hirap magsalita. Kaloka. Nararamdaman ko yung lasa ng blood doon sa uh, dito ko sa side na to. Anyway, hindi naman siya mukhang swollen dito. Pero sa loob, ay, Diyos ko Lord. Parang ano, hindi ko masabi. Anyway, ayun lang. Gusto ko lang mag-update sa inyo kasi I feel so bad about myself, babies. Grabe, no? Parang, wala lang, nalulungkot lang ako kasi <laughs> ang dami kong nakaplan this week. Tapos, hindi matutuloy lahat-lahat. Kika-cancel ko lahat gawa ng ito nga. Na hindi ko naman expect. Dapat removal lang, naging surgery ang peg. Kasi hiniwa yata. Tas ano. Ay, tas tinahi din after. Ah. Tuloy, gusto ko pa naman sanang kumain ng kumain. Ayan. Inuunti-unti ko tong leftover. Kasi soft lang siya. Dapat nga soup kaso wala. Tsaka na mamaya na ako mag-soup. Tapos nanonood ako ng movie. So, ayun. Papunta na din yung delivery ko. Kaya inaantay ko na lang siya. Pasensya na sa itsura ko mga bebe. <laughs> Tiis pangit tayo ngayon. And dahil bawal ako magbuhat, hinila-hila ko tong mga ano, delivery from Barakat. Hirap na hirap ako. Actually, hindi naman siya ganun kabigat. Kaso, syempre, bawal pa ako magbuhat-buhat. Ganon. Guys, hindi ko ma... Nanginginig ako. Nanginginig ako. Alam mo yung shiver na ano. <laughs> Yun lang. Nagkumot na ako. Nag-sweater na ako. Mm. Nakabaluktot. Wait lang. Wala, grabe, nanginginig ako. Ang hirap ng ganito. Para kang ano. Alam mo yung ano. Bagong panganak, gano'n. <laughs> Kaloka. Hi, babies. Ayan, tulog ako ng four hours. Tapos, si kuya na ano, nagde-deliver ng tubig. Kumatok siya. Deliver siya ng tubig. Butit na ano, sinagising ako. Grabe yung pakiramdam, babies. Nilalamig ako tapos, I don't know. Ano ba yan? Ganda-ganda ng plano ko ngayong linggo to.
Ay, ganun talaga. Pagdadaanan natin lahat, babies. Makaka, ano, recover din tayo. Ayan, the kids are back home. <laughs> Si baby girl. Nanood kami niyan. Oh, Parent Trap. Excuse the messy house kasi wala, ah, hindi talaga maglilinis. Alam mo yun, sobrang thankful ako na nandito na sila kasi nagba-blackout talaga ako. Right, bebe boy? Mm-hmm. Ay, naku, Diyos ko Lord. Para talaga akong nanganak ulit. Chine-check ko yung ulo ni baby girl kung may ano, kuto. <laughs> Naghahanap yan. Merong konti-konting lisa kasi, pero patay na. Nahawa siguro sa school. Happy babies, good morning. Today is day thirty-seven of three sixty-six, year twenty twenty-four. Ayan, medyo naka-recover na ako yesterday. Hindi ko na naman na-end yung vlog and wala ako as in nagawa. I was like feeling awful talaga. Yung dumating yung mga bata, nandun dun kami sa sofa. Hanggang kaninang umaga, nandun ako. Hindi ako umihi, hindi ako tumayo. Well, uminom lang ako ng konting tubig. Dinalhan ako ni Bebe Boy. And that's it. I couldn't eat. I was so dead. Like, natulog lang ako ng bonggang-bongga. And now, naka-recover naman na tayo ng very slight. Pero, ayoko pa rin i- i-force yung sarili ko na gumawa ng mga bagay-bagay kasi na-taste ko pa rin yung... So, ayan, I just received my passport from Aramex. Dineliver nila ngayon lang. Kailan ba ako pumunta sa ano? Nag-apply ng visa. I think it was Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. Tuesday na ngayon. So, parang tatlong araw lang kung iisipin kasi parang two to three working days lang, no? Parang ganun lang kasi hindi na sinama yung weekend. Pero ang bilis lang, expected ko one to two weeks yung ano, fourteen days max yung delivery ng um, visa. And andito na siya. And I don't know ha. I don't know kung nakapasa ako. Ayan, from V F S Global Abu Dhabi. So, I don't know kung nakuha ko na. In-apply ko lang naman for the reason that kapag kasi malapit na yung bakasyon or for example, malapit na mag-summer, napakahirap na kumuha ng schedule. Kaya ngayon pa lang January or February, in-apply ko na kasi para hindi na ako mamroblema na hindi ako makakahanap ng slot, ganon. So, inagahan ko na kasi last year, hindi talaga ako nakahanap ng slot kahit yung rush, kahit yung magbayad ka ng malaki, wala talaga. So, ngayon, nadala na ako. Inagahan ko na ng bonggang-bongga. Hindi pa naman kami magta-travel. Wala naman kaming travel plan. Pero, hopefully, grabe nag-ano, nag-ano yung lips ko. Hoping na na-approve tayo. Kung hindi naman siya denied. Ay. Na-approve tayo, B.
Ayan na yung aking visa. Ano, Schengen visa. Ayan. Ayan, Schengen visa. Multiple entry siya. <clears throat> Seriously? Ang in-apply ko lang is short stay visa na ano, maximum ninety days. Pero ang expiry nito is five years, twenty twenty-nine. Okay. Push. Multiple entry siya. Ay, nakakatuwa. Matutuwa sa si Habi mo kasi <laughs> ilang years na namin ano, bibis. Um, sinasabi na, ay, yung since last kasi na nasa, nasa France kami is twenty nineteen. twenty twenty nag-COVID na, twenty twenty-one, twenty-two, twenty-three. Wala kasing travel, gawa ng may mga issues, may mga, alam niyo, may mga pinagdaanan kami na financial and uh, basta, ganon. And uh, hindi ko naman to in-expect. Nakakatuwa. <laughs> Ayan, meron na tayong ano, visa. I'm so happy. Pakita ko to kay Habi ko.
Ito yung kinakain ko ngayon. Naubos ko na yung cherry. Hindi ko napakita sa inyo. Pero ano, fruits lang kinakain ko. So wala akong gaana mag-rice. Ganun kasi baka pumasok doon. <laughs> Anyway, may mga ano, fruit flies. Nakakainis sila. Mag-order ako sa Viva ng ano, ng, anong tawag doon? Cherry pa. Kasi maliit lang yung cherry na kinain ko. Pinabaon ko sa kanila.
Mukha pa rin akong kawawa. Para akong ano, bagong panganak. Mm. Mm! Nasanay akong ngumuya doon. Nandun yung ano, ang takip. Ito pala dapat. Mm. Mm. Lasang dugo na naman, ay.
Ay, dumating na yung in-order ko na cherry. Hindi pala siya ganun kadami. Maliit lang pala yung lalagyan. Kaya ito, papapakin natin with tahin na <laughs> naman. Parang naglilihi lang. Diyos ko Lord, kung natuloy yung pregnancy ko, di eto sana siya. Pero ewan ko, wala pa yung result. So we'll see. Baka nakunan ako. Charot! Nakunan yan. Hindi, kain tayo.
Wala kaming karne. Tsaka hindi rin ako pwedeng kumain ng matigas. So, ito lang yung meron kami, chorizo. Kaya, mag-i-invento recipe na naman ako, mga bibi.
No, no video. First, first you try, then you can make the video.
What is it first? Because I need to see my reaction.
No.
Sige na. <laughs> Sige na ah.
No.
What is it first?
You close your eyes.
What is it first?
No.
Cucumber?
No. Close your eyes.
Chili.
You close your eyes. It's not chili. You close your eyes and you talk. You stop talking.
Here, huh?
What is it? It's guava.
Mm.
Is it?
Mm.
Why does it look like guava to me?
I don't know. It's a weird guava with a crazy taste.
Yeah, it's like a mixture of cucumber and ano, guava.
And strawberry.
Yeah. Yeah. The sour one. May, may pinatikim siya sa akin.
Guys.
Ito. Ito, mukha siyang cucumber na lemon. Diyos ko, itong asawa ko. Minsan, kung ano-ano yung pinapatikim sa akin. Ayan, luto mode. Gisa-gisa lang ako ng gulay. With chorizo. Sino ka dyan? Ayan na yung linuto kong soup na may ano, bok choy. Ay, actually siya bok choy, Chinese cabbage. Tapos, um, patatas and carrots. Diba? Simple lang pero mabigat. I wanna be,
No, where the people are.
I wanna see,
Wanna see them dancing?
walking around on those, what you call them?
Oh. The
Feet. Wait lang.
lay down and make that
Hmm, kasi laging tangled ang buhok ng bata na yarn.
It's lagging. Your phone's lagging.
No, laging means always in Tagalog. Always tangled. Ay. <laughs> Baby, tickles! <laughs> Happy babies, matutulog na tayo. Pero ano, date ko lang. Kaya yung ginagawa ni Habibo kanina kasi ano, di ba, kahapon, parang nakita ko mga lisa-lisa ni baby girl, tinanggal-tanggal ko. Siguro nakuha niya yun sa school. Kasi, ang tawag doon, syempre bata pa and mahaba yung buhok niya, tas laging tangled. So, may mga lisa-lisa siya. Eh, ang ginawa ng tatay niya, bumili siya ng gamot. Like, lice remover, parang ganun. And then, gusto niyang ubusin na yung isang bottle. So, in-apply na rin niya kay Bebe Boy, tsaka sa akin. <laughs> So, ayun. Hindi naman siya ganun kaano kasi may, may mga ano naman, may mga um, lisa na patay na. So, siguro, wala lang. Ano lang siguro siya. Um, dati na, nagkaroon lang siya, tap, na hawaan lang siya. Tapos, ano, mm, hindi na nagtuloy-tuloy, parang ganun. So, sabi ni Habibo, contagious nga daw siya. So, baka nahawaan na din daw kami. <laughs> Kaya, in-apply na rin niya sa amin para maubos lang isang bottle. Yun yung kuko ko, tapos na. I mean, nag-chip-chip na siya. Meaning, ano, actually, pang three weeks na Niya. Oo, tama. Kasi ano nun eh, Monday. Ngayon Tuesday na. So, ayan. Okay pa naman siya. Kaso, nararamdaman ko na na ano, nag-chip-chip na siya. Especially sa dulo kapag ginagano ko yung buhok ko, sumasabit. Ayun. That's all for today's video. Thank you so much for watching and see you again tomorrow. Good night, babies. Love you so, so much. Mwah.